<laughs> yung dalawa kumakain makain o oh. oh, bibili ma'am ayan kunti na lang yung isda natin nabawasan na isda lang yung paninda natin wala tayong ipon ngayon mga kabi lang walang ipon paninda kasi wala kaming dalang ibon wala kaming dalang hamster kasi naubos na walang dalang daga puro isda na lang lahat kasi naubos na hindi na namin kaka sa susunod na buwan pa huwag na karoon mga kahabi lang may 10 may 15 may 15 may 15 mura lang yung paninda natin mga kahabi lang may 10 may 15 Pinakamataas dito, 25. 30. Ah, 30 pala. Pinakamataas. Kapuhaan lang mga bata para hindi mapukos sa cellphone. Ito isa o. Oh. Pinakalaw pa ko ano yung isa na sira. Kasi ganyan daw yun. Yeah! yeah! Pili na, Bili na pili, pili, pili. Pili, pili. Oh, pili na, pili. Pwede, pwede. O, 25 lang na. pili na, pili na, pili na. pili na, oh, na. pili na, Tag 5. Ah, tag 5 tag 5 Tag 15 ari, Jis. Ah, baka ng kuan Jis. Ari oh, tag Jis ni dalawa pilihan nyo. Ari kagari, kinsina. Sa. Oh, ari po ng ngamili. Hindi kinsina. Ari dalawa kinsina ari Jis. Pili lang. te. Oh, sige pili lang na. Ari kinsire. Indi. Kuan lang, kuan lang. Bawa nyo lang. Oo, bata. Oo, boss. Ara kami di boss. Ara, isa na lang. Kinse. Wala nang taxing ko, na. May 25 yan lahat. Dua punggu lima. Dua punggu lima. Apa masa Araw Sama. Aduwa punggo, a lima. Di, Tag-100? Benchito. Ninay. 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 Ninay.